So ayan mga kaborbot, kita nyo naman. Ayan. So ayan lang siya mga kaborbot, kita nyo. Magkano nga ba mga kaborbot yung ideal na presyo ng mga ganitong tali mga kaborbot? Ito <laughs> ay nasa 250 meters. Nasa 8,000 na to mga kaborbot.
8,000.
Ganun siyang kamahal.
Yun.
Kaya sa mga nagtatanong kung mahal ba talaga ang Kevlar, mahal talaga siya. Kahit saan kayong tumingin na na bilihan ng Kevlar. Ito talaga yung mahal na tali, mahal na klaseng tali. Kahit i-search nyo pa sa Google, mahal talaga ang Kevlar. Kaya sa mga nagtatanong sa amin, nagpi-PM na kung ano po ba yung gamit namin tali at namamahalan sila, parang nagtataka. Feeling nila is parang ini-scam namin sila mga kaborbot. Mahal po talaga to. Nasa 8K. Tapos yung ganito na, kung titingnan mo sa online, is almost ano to, 3.5K borbot yung ganito. So ito ay 600 meters mga kaborbot. 2.7 to 3 meters tali na to. Ang presyo nito ay sa online, kahit sa online is nasa 3.5. Hindi siya bababa ng 3K, pero yung ganitong binibenta namin is nasa 2K lang. Kasi nga, binibenta na, ay binibili namin to is sobrang dami namin binibili to. Kaya pag may dumadating na ganito is, madalas, parating pa lang is ubos na. Kaya kahit check nyo mga kaborbot ito, 1.8 mm, so 500 halos 200 kilos yung pwede nitong buhat. So, pwede siyang i-fact check sa Lazada, sa Shopee, yung ganitong tali. So, 2K namin ito binibenta yung mga ganito. At alam ko na hindi bababa sa 3K yung ganito. Yung mga ginagamit naming tali mga kaborbot. Sa mga nagtatanong kung bakit yan yung ginagamit naming tali mga kaborbot. Kasi nga, ang gamit naming sa Vietnam kites. So medyo may presyo talaga yung mga Vietnam kites. Kaya iniingatan namin na hindi siya malagot. Kasi nga, pag nalagutan tayo ng Vietnam kites is panibagong mas malaking gastos na naman. So mas mahirap mag-repair mga kaborbot kaysa bumuo. Kasi nga pag magre-repair ka is randomly na bigla ka masisiraan, baka tela, baka carbon. So yun mga kaborbot, medyo magastos siya. At yun is meron kayo nakuha o meron kayo natutunan sa video na to. At sa mga nag-PPM sa amin about dun sa tali is wala na rin po kami stock. Kaya kung magpapabili kayo mga kaborbot o mag-order kayo is medyo agahan. So magsabi na kayo para pag nag-repurchase kami mga kaborbot is masama yung tali nyo sa pagbili namin. Kasi nga usually o madalas na pagbibili pa lang kami is wala na talaga stock. So ito na yung pinaka-last. So possible pag na-upload ko na itong video na ito mga kaborbot is wala na rin to o nakuha na rin to. So yun lang. Hopefully na meron kayo nakuha o meron kayo natutunan dito sa aming Saranggola vlog. Yan. So sana nakatulong at sana is medyo na tayo, nakakuha tayo ng idea mga tali na ginagamit namin. So sa mga naggagawa, sa mga nagsasaranggola naman ng guro mga kaborbot is mas okay na rin yung tanse para mas mura talaga. So yun lang na kapag nagamit, pag ang saranggola niyo mga kaborbot is mamahalin is mag-invest na rin kayo sa tali. Kasi nga Mahal yung saranggola nyo, pag nalagutan kayo is sobrang nakapanghinayang. Advice namin is, kung magsasaranggola kayo ng mahalin is, magsaranggola na rin ay magtali na rin kayo ng medyo pricey na sobrang kasi nga sayang yung inyong saranggola. Yun. At sa mga ano mga kaborbot, sa mga nag-a-avail ng mga Vietnam kite ko, so kung pang palipad lang gagawin nyo, is mas okay na rin talaga mga kaborbot is magguryon kayo. Yan, so kapag dadayo kasi kayo mga kaborbot, so yung malayo ang dayo, yun. So yun lang yung mga tao, kasi madalas na nagpapagawa sa amin is yung dumadayo ng malayo, na hindi nila pwedeng bitbitin yung malalaki nilang saranggola. So, ang importante kasi mag-enjoy tayo, kaya kung wala talagang budget is wag natin pilitin yung Vietnam. Medyo ay kasi nga pricey talaga yung Vietnam kites. Kaya mas okay na magguryon talaga. Yung traditional kite na meron tayo mga kaborbot is yun yung anuhin natin. So kami nag-Vietnam kite lang kami mga kaborbot kasi nga kailangan namin ano ng malakas na hatak ng hangin para sa aming content mga kaborbot, dahil gusto namin pahatak, gusto namin maglaro. So kung ganun yung gusto niyo mga kaborbot is pwede kayo magawa ng Vietnam kite, magpagawa ng Vietnam kite. Kung baga gusto niyo lang mas magandang enjoyment. So pwede naman guryon mga kaborbot, pero kung sobrang lakas talaga ng hangin sa inyo mga kaborbot is yun, pwede kayo mag Vietnam kite kasi nga matibay, gawa siya sa carbon. Pero kung wala talagang budget mga kaborbot is doon tayo sa traditional na kite na meron. So ito mga kaborbot, yan.
Tora Tora.
So ito yung ating mga guryon mga kaborbot. Sa mga nagtatanong na ano, so nagguguryon din po kami mga kaborbot.
Oo.
Madalas na binibidyohan lang talaga namin is yung mga Vietnam kite kasi nga kinokontent namin yun, nagpapahila kami ng mga saranggola. So ito mga kaborbot yung aming mga guryon. So ito talaga mga kaborbot, yan. So yung iba is nabenta na mga kaborbot. At meron pa dito na, ayan, mga ginagawa na mga kapat. Yan, mga katawan ng ano.
Katawan lang.
Yan, tapos meron pa dun sa, meron pa yata dun sa loob.
Ayun, yung kinayas pa.
So yung mga kaborbot, more on traditional pa rin kami mga kaborbot.
Oh, meron pa.
Hindi namin kinakalimutan ang traditional na meron tayo. Kaya sa mga nagtatanong kung puro Vietnam kite yung pinapalipad namin. So more on content lang yung mga kaborbot na nakikita nyo. Kasi doon kami, madalas ini-enjoy namin yung paghila ng saranggola. Kasi nga sobrang lakas ng hatak niya. So ayun mga kaborbot, naway nakakuha kayo ng idea sa amin. Nakatulong kami sa inyo kahit sa papaanong paraan. So yun lang. Ang videographer natin si Kuya Toto niya mga kaborbot.
Yun, oh.
At nag-iiwan kami mga kaborbot ng isang kasabihan na paa sa lupa at mata sa langit mga kaborbot. So, sheesh!